Mano. Ano? Ano? Hindi tayo na papasyal sa labas na. Kasi nga, malamig. Isa pa, ma matunas sa labas. Ha? Tayo mo papasyal sa labas na. Ano, mano chan. Kawai kawai mano chan. Mano de. Shirasu ko ninai shimasu ka mo. Ha? Yan may YouTube si Mano. Subscribe niya po ako ka mo. Mano.

おっちゅちゅちゅちゅパパゅう。ははははははははははははちゅちゅちはちはははははははははははマはははははははチははははははははスははははははははははははははははははははははははははーははははははははははははははははははははイはははははははははははははははははははははははははははははははははははは Hello, kamu hello. Hmm, hello. Walang gina wap ni matulah, oh, mama sya, mama lah. <laughs> yeah. Sam, hari baik baik tak? Ah.